Hello! Hello, madlang people! Kumusta, kumusta po? Okay lang po. Okay lang po kami. Ito na naman ako, magchika-chika. May chika-chika na naman ako sa inyo. Unang-una, kumusta po kayong lahat? At may kwento ako sa inyo kahapon pala. Hindi ako nakapagkwento sa inyo kahapon. Kahapon, ano, dito lang ako sa bahay. Tapos hindi pala ako nakaalis kahapon kasi, ano, yung motor ko, hinatid na lang nila dito kahapon sa akin. Yung nag-aayos, hinatid na lang dito. Okay na yung motor ko at nagamit ko na siya kanina. Tapos, ngayon, hadal, wera. Tapos ngayon, kauwi lang namin ng mga anak ko. Tapos na, pumunta kami sa kabilang baryo, gipagupitan ko siya, si Bunso, si Hema Frian. Pinagupitan ko siya. Pinagupitan ko siya at tapos na. Mamaya-maya liguin ko siya. At binilihan ko din siya ng mga snacks and then binilihan ko ng slipper kasi yung slipper niya sira na. Kaya ayaw ko sana siya bilihan dito kasi ano ba, akala ko mahalin pala, mura naman din. Mura lang man din. Yan. Masaya, masaya po siya kasi nabilihan ko siya sa slipper. Tapos, habang bumibili kami ng slipper, nasa linya si asawa kaya hindi ako nakapag-video. Yung paggupit ng buhok niya, may video ako. Siguro mai-upload ko rin yun dito. Bukas o sunod na araw. May video ko rin dito. Mai-video si. Sorry po. Mai-upload ko rin po yun dito. Saline, naan mo yung ano mo? Video ano ngayon? Magulo. Kahapon di ako nakapag-video kasi ano, dami naming ano kahapon eh. Tawag na, ano bang ginagawa namin kahapon? Dami ang mga anak ko nandito at nandito rin pamangkin ni asawa at yung apo ko ang ano namin, kaya nakalimutan kong mag-video, Diyos ko po. Kaya ngayon lang po ako nag-ano, ngayon lang naman na naman ako nagbibideo, ma-share ko sa inyo yung mga ganap-ganap ng aking ano, ganap-ganap ng aking pang-araw-araw. Tapos na kami kumain, bago kami pumunta sa kabilang baryo, tapos na kumain, nagluto ako ng chicken curry. Ayan, luto ko ng chicken curry para sa amin, ng mga anak ko. Tapos namin kumain, nagpaalam ako sa punta ko sa kabilang baryo, yun. Tapos pagdating namin doon sa pagupitan ng buhok, tinawagan ko si asawa para siya ang kumausap sa magupit ng buhok. At saka nag-research ako <laughs> sa ano, sa Google kung ano yung magandang ipagupit sa buhok ni Hema Frian. Ayan. Na ano rin, naging okay-okay rin. Kaya di gaya noon na ano na Ayan, medyo hindi ko type yung gupit noon. Pero ngayon, okay-okay na yung gupit niya ngayon kasi gipakita, gi-research ko sa Google. Tapos, ipag-send ko sa asawa ko. Sabi niya, okay daw ang ganyan na gupit. Okay, yan yung ginagaya namin sa gupit ni mga friend. Ayun. Ayun po. Maya-maya, liliguin ko siya mamaya at bibidyo-videohin ko rin siya. Para may new look, new look style yung new look, new look hair, new cut hair, new look mukha. <laughs> Ayan, nanonood ng ano. Nanonood ng cellphone, ayan, sa labas. Ayan. Kanan dyan dyan si Salini. Ayan. Kumakain. Nan kumakain, nanonood din ng cellphone. Yan, mga libangan nila. Hindi naman talaga as in talaga ano, libang-libangan nila pag ano ba. Maya-maya, maglaro din yan sila maya-maya. Hindi ko masyado sila pinapanood ng cellphone, baka maano yung mata nila. Isa-isa po yan sila ng cellphone kasi ano, na-experience ko yan noon na isa lang yung cellphone ko. Naku, nag-aaway silang dalawa at nag-aaway rin kami ng asawa na ano. Pero ngayon okay-okay na kasi nagdala si asawa ng cellphone at bumili si asawa ng wifi. Kaya yun, naging okay-okay na medyo. Mag-aaway pa rin pero medyo okay-okay na rin kasi may sariling-sariling cellphone na. Kasi minsan malubat yung isa, makinood yung isa, ayaw pa panoorin yung isa. Ganyan. Diyos ko. Magulo pero wala tayong maano kasi mga anak natin kaya habaan talaga ang pasensya. Nagbibideo muna ako ngayon kasi mamaya baka mag-busy na naman tayo. Ayan. Sabi ko, hindi pala ako nakagawa ng video. Sabi ko kahapon, Diyos ko, sige, so ako ngayon lang ako mag-ano. At thankful naman din, naging okay na yung motor ko. Lagyan lang namin kaya ng gasolina. Yun. Tumakbo na rin siya ulit. Naging normal na rin siya ulit. Kaya dala ko silang dalawa doon sa kabilang baryo kanina. Ayun. Kasi ano na. Okay na yung motor namin. Antok naman ako. Diyos ko, matanghali pa nga. Mga alas 12 pa na antok na. Tambi! Tambi! Layo ka muna sa akin. Layo ka muna sa akin. Tambi! Come here, sound la. Okay guys, liliguin ko muna si Bunso. Thanks for watching at maraming salamat po sa hindi nag-skip ng aking ads. Nakaipon-ipon tayo ng kahit pa kunti-kunti. <laughs> Para maka ano na tayo, makakuha tayo ayuda sa kay Lolo. Maraming salamat, maraming salamat po. Please guys, don't skip my ads guys. Maraming salamat po sa hindi nag-skip ng aking ads.
Okay, maraming salamat. God bless you all. Ingat po tayong lahat. See you next video. Bye-bye. Yan po ang kwento-kwento ng aking buhay kahapon at ngayon. Bye!